Boss, magandang gabi, magtatanong lang po.
Ano po?
Magtatanong lang po. Saan kaya may malapit na ano rito yung vulcanizing shop?
Dito po sa may ano dito, papasok dito, meron dyan. Hindi ko lang po alam kung sarado na yun. Yung dito naman po, doon pa sa may
Ah, malayo pa rito? Magpapalit kasi ako ng gulong. Galing ako sa may Maynila pa eh. Eh ano ako, yung professional na ano, yung mga racer, alam mo yung mga nangangarera. Eto na yon. Eh, nabibitin ako sa lakas ng motor. Magpapalit ako ng ano, ng racing na tire. Eto.
Opo.
Eh, hindi ko alam kung saan akong pwedeng ano, magpa-vulcanize kasi nagsusuperman ako eh. Oo, dito. Alam mo yun yung ano, yung nakagano, naka-superman. Ayan, ito gamit ko. So, ito, racing tire to para tumulin, di ba? Para mas mabilis yung arangkada niya.
Opo. Parang maliit naman po dito.
Ha?
Maliit. Hindi kasya.
Hindi, sabi nung ano eh, nagbenta sa akin. Dinayo ko siya dyan sa may ano, yung lagpas pa ng Telepastagan.
Opo.
Sabi niya, ito daw yung ginagamit para mas magaling ka ng magmotor, para mas tumulin ka, para yung hangin daw mas mabilis yung makakalagpas. Hindi ko lang alam kung alin yung pangharap tsaka panlikod, hindi ko natanong. Alin ba yung mga panlikod sa ganito? Ito na, no? Maganda kasi kapag maliit yung gulong na mas matulin siya, no?
Ganda na to. <laughs>
Ayan. Bago pa eh, no? Pero parang mas gusto ko yung ganito eh, ikabit sa kanya eh.
Di po bagay.
Bakit?
Laki ng motor, liit ang gulong. Po ba size nito? 14 po ba ito? Parang
Hindi po, size ano to eh. Parang size 18.
ay, maliit po yan.
Eto?
Size, parang size 14 lang po ito eh.
He? Size 14 lang to? Ibig sabihin hindi siya makakapaglagay dito?
Hindi po yan sasakto sa...
Paki ano nga, pakisukat mo nga yan sa likod. Dito na lang, brother, yan. Dito, ito, para sa maliwanag. Ala! Iangat mo nga, brother, iangat mo ng konti. Parang i-level. Hala! Parang hindi nga papantay, no? Baka sa unahan yan, ito sa likod.
Ay, hindi naman po pwede yun.
Hindi. Sa likod. Ay, na ano yata ako?
By 14.
Hindi kaya ako na ano, nung nagtinda? Ang layo ko eh.
Hindi po kasya.
Kasi sabi, pagka manipis daw yung gulong, mas mabilis eh.
<laughs> Pag po sa mga scooter siguro, sa mga ganyan, no? Katulad ng scooter.
Sa'yo, scooter yan? Hindi, parang malaki rin yung sa'yo eh.
By 14 lang po siya.
Sige nga, i-ano mo sa'yo.
Yung mags po niya, by 14 lang.
Yung mags niya by 14.
Opo, yan o.
Hala ka.
Pang ganyan lang po siya kalaki.
Nako.
Na mags. Kasi po yung mags niya, masyado malaki.
Ha?
Eh wala na, mahinto na yung pangarap ko magmanipis na gulong. Hindi na ako. Tsaka ano, napansin ko oh. No?
Mas bagay naman po yung malaki. Ganda naman na yun.
Eh sayang naman na, eh, ang mahal nito, tapos dinayo ko pa galing pa Maynila oh. Kasi ano to eh, yung mga magagandang gulong, yung mga makapit. Kasi ito, napanood ko na to. Pati sa unahan mo, ganun din.
Opo. By 14 din po yun.
Ay nako. Sukat mo nga ulit sa'yo. Ano masasabi mo sa nagbenta niyan sa akin? Nakita niya yung motor ko.
Ay, hindi po. <laughs> Parang hindi maalam po yun. Pagkagayon.
Hindi siya maalam. Eh, expert ako sa motor, ba't parang sumablay yata ako? Tapat mo nga. Parang hindi ako makapaniwala. Ito kabila. Atras ka pa, idol. Ano pangalan mo?
Ogie po.
Ogie.
Milyares po.
Sir Ogie, para sa'yo po yan. Para sa'yo po yan. Hindi talaga siya kakasya rito dahil alam ko naman malaki yung motor ko. Pero para sa'yo yan, kasi kanina nasundan kita rito pumasok ka. Napansin ko na yung gulong mo. Ayan o, ba't hindi ka nagpapalit? Ang nipis no?
Wala pa po kasing budget ay.
Wala pang budget. O, eto. Kakabit mo na lang. Ikaw nang bahala magpakabit. <laughs> Ayan yung kasama kayo pa sa cellphone namin. No? So, sir, hindi po para dito kay Boss Coffee yan dahil malaki talaga gulong ko. Para sa iyo yan. Regalo po yan ni Karonda.
Thank you po, thank you po.
<laughs> Akala ni Sir Ogie, kakabit daw sa big bike natin. Eh, hindi na makakasya. <laughs> Sir Ogie, maraming maraming salamat.
Thank you po, thank you po.
Congrats ha, congrats sa'yo. O, yan na, may bago ka na set of tires from Sineos.
Thank you po.
Yes! Sir, sipagan pa ha.
Thank you.
Napansin ko sir, yung lakad mo, may ano ka?
PWD po.
Oy, nako. Nakita niyo naman ha, isang PWD pero lumalaban pa rin sa hamon ng buhay. Tama? So sir, congratulations sa'yo ulit, Sir Ogie.
Thank you po, thank you.
So deserve mo yan, bagong set of tires. Okay?
Thank you po, thank you, thank you. Hawak lang, sir.
<laughs> O sige, hawak ka, hawak ka. Gusto mo ba? Upuan mo.
Ay, okay na, sir. Hindi ko abot eh. <laughs>
Hindi maabot, hindi mababa lang to. Halika, subok lang. Malay nyo, balang araw ikaw naman magkaroon ng ganyan. Halika. Apa ka dito, kaliwang paa. Yan, tayuan mo. Sige, huwag kang matakot. Apakaangas si Sir Ogie, oh. Ano, swap?
Ay. <laughs>
<laughs> Swap tayo. <laughs> Astig ni Sir Ogie. Sir, bagay na bagay siya. Oh, abot din. Oh, di ba? Abot din, di ba? Oh, sir, ay, ingat ha, ingat.
Thank you po, thank you po, thank you.
Sige, sige, sige. Congratulations, sir, ha. Congrats po, ha. Alright, so yun. Si sir ang ating nadaanan at na-bless ngayong araw. At deserve ni sir, no, na mapalitan yung gulong niya. Tapos nakita niyo naman na medyo hirap maglakad si boss kanina.
At ang akala niya talaga ikakabit ko sa motor natin, ha. So yan, sa mga karonda natin, malay nyo sa susunod, nandiyan naman ako sa inyong lugar at dyan naman tayo mamigay ng blessings. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa atin lahat. Peace out.